Kakatikit tayo, mabilis sa siko, mabilis. May dala kasi tayong bike. Hindi tayo. Ito bubuhat ng mga bike oh. Ah! Ah, sino? Oh. Time check! three forty-three na ng umaga. Punta kami ngayon sa may ano namin, sinet up namin na ano, na meeting place. So usapan namin alas tres, <laughs> pero three forty-three na. Late na naman kami. Ang biyahe pala namin ngayon is sa may D R T sa Tila Pilon Hills. So yun na, anim lang kami. Yung mga kasama namin, papuntang Tila Pilon. Medyo maambon pa eh. Pero maya, larga na kami siguro maya maya. Tapos di ako makapag-video kasi ngayon umuulan. Sira yung GoPro ko, sira yung screen, butas. Time check, five zero nine na ng umaga. Nandito kami sa Marilao. Marilao ba to o Bocaue na? Marilao pa lang, ito yung tulay ng Marilao. Nandito kami sa Marilao. Ito yung mga kasama ko na sa likod. Ayan. Ayan sila. So may naiwan na isa ron, kakagising lang. Sabi ko umabol na lang. Habol daw siya eh. Pero baka antayin na lang namin sa Bocaue. Time check! seven twenty-seven na ng umaga. Dito na kami sa may Norzagaray, sa may Garay. Mga kasama ko. Mga kasama ko, nawala na. Nagpalit ako ng battery. Lobat, two percent na lang yung GoPro. Siguro mga ano na lang to, mga ilan lang, mga forty kilometers na lang siguro. Nandun na kami sa may Tila Pilon Hills. Pero medyo matatagalan pa kasi ano yun, rolling hills yun. Yung kanina medyo rolling hills din yung papuntang Norzagaray, papuntang Garay. Pero yung sa may ano naman, Tila Pilon Hills, mas mataas naman yung mga ahon nun. Kasi yung Tila Pilon Hills sa ano yun eh, parang dulo siya ng D R T. Kaya halos mahirap na yung mga akyatin. Pero okay lang naman kasi dahan-dahan lang naman kami. Chill-chill lang yung biyahe namin. Kakanan tayo rito. Ito yung papuntang D R T. Dire-diretso lang to hanggang D R T na sa may Arco.
Time check, eight twenty-four na ng umaga. Dito na kami sa may D R T. Nakapag-picture-picture na sila. So back to saddle na kami ulit. twenty-six kilometers na lang daw, andun na kami sa may Tila Pilon Hills. Pero makunat-kunat din yung ahon dito kaya ano, medyo matagal lang kami. Pero kaya rin pala kami nagbike dito kasi ano, practice din namin ni Mina to. Dahil meron kaming hiking <laughs> sa September twenty-two. Mount Kabunian, somewhere in Benguet yata yun. Hindi ko alam, Benguet o Sagada. Ayun, mahirap yun. First time ako mag-hiking eh. Siya, siya na-try na niya na mag-hiking. Ako first time lang. Kaya kailangan ko mag-practice. Kaya yung sinet ko ride is bike ride. Tapos pagdating dun sa may ano namin, spot namin, mag-hike naman kami. Pero minor hike lang naman yun. Hindi siya major hike. Kaya tamang practice lang rin. Kasi mamaya hindi ko pala kaya mag-hiking, sumama ako sa kanya. <laughs> Nagpapahinga kayo, ang hihinaan nyo naman. Ay, ang hihina nyo, nagpapahinga kayo? Tayo na! Ay, no, kita-kita, oh, ang hihina, nagpapahinga. Tayo na, dali, tayo na. Bumalik pa kami, pre, pa, bumalik pa kami kanina. Mga nagpapahinga. Ayan, kompleto na kami. Na. Na ko na yung dalawa. Kompleto na ulit. Mga nagpapahinga kasi. Akle, barangay Akle. Eh, kanan tayo dito. Dito ka. Papadyak mo kasi mataas yan. Okay. Ano? Pwede? Open?
Kaya ako bus.
Oo, dito tayo.
Oh, picture mo ako dito pa.
Ah. Ah, sa wakas.
Entrance fee.
Wala naman tourguide pagka bike, di ba?
Wala po.
Oo.
Basta po dala niyo yung bike.
Oo. Ganun pa rin gaya dati. Magkano na tour guide nyo, te?
Yung mga lakad lang. three hundred po. Sa limang ta lima.
Ilang piraso? Ah, lima. Ganun pa rin. Pag mga nakamotor, may tour guide. Kailangan, no?
Po.
Pag mga nakamotor, may tour guide.
Pero pwede pa rin isama. Opo, yung maglalakad po ba?
Oo. Pa-play yan, eh.
Tangina ng adventure, di ba? Ito yung hinahanap. Ito yung gusto ko eh. All the time.
Talaga hinahanap ko.
<laughs> Siyempre. Bike ka bulo. Ay, puta, may isa nga. Takin na, adventure. Ito nakasulat to, Tila Pilon.
Challenging.
But free. Uy, challenging.
Araw-araw yan.
Pre, challenging.
O yan pala, challenging tayo.
Tara, challenging tayo.
Pera eh.
Oh, kitang kita, walang daya. Oh. Pakita natin. Oh.
Ito kami ah.
Ayun ah.
Tayo mo na.
Ah, Tila Pilon.
Challenging ah. Papakita mo pag ganun ah.
Oh, easy but with a fee dito daw, dito. Oh, challenging but free dito.
Dito tayo.
Oh. Oh, dito tayo challenging but free. Di ba? Para sabay pagpunta dito, hindi tayo mahihirapan. Hmm. Sa kanyang tulak to.
Grabe.
Oh, oh. Kamali yata kami ng desisyon eh. Puro pataas dito tapos maputik. Oh, literal bundok. Sa kabila kasi madali, may mga hagdanan dun eh. <laughs> Ito yung pinili namin eh. Diba? Mas mahirap kasi may dala kaming bike. Inaakay namin paakyat. Kasama yung bike, hindi ang bigat. So nakakalayo na kami. Laban! Laban, laban. Tara, tara, continue tayo. Parang kanina lang yan. Sa kabila kasi bikeable, bakit ba kayo dito dumaan? Kulit nyo rin eh. May dala kasi tayong bike. Hindi tayo rito, ayoko rito. May bikeable dun eh.
Hindi ko naisip yan.
Oo sa inyo. Tara. Diyan na. Ang ina ha. Para kaming naliligaw ngayon. Kasi walang daanan. Pero may bahay kaya pwede magtanong. Hindi namin alam yung daan. Hinahanap namin. Pero may bahay doon pero walang tao, walang sumasagot. Para makapagtanong kami. Ha. Kita na. Tulak ako, tulak.
Ba? No, book ba?
Ha. Ayun. Kapit lang, be. Maaabot mo na. Ulul. Ano mo? Hindi pa kami akit ng akit dito. <laughs> Ano ito, nagbubuhat ng mga bike, oh. Ito na kami. Ah! Shit.
Ha.
Meron pa, yun. Yeah.
Hindi natin kaya akitin yung bike dyan. Feeling ko.
Hindi kaya. Iwan na lang siguro.
Dito na kami. Tang anong dianan namin. Pinalayo kami. Ang ganda ng lugar. Kaso nakakapagod pag dala yung bike, nagbudol kami. Dapat sila bubudulin ko kaso nasama ako. Ganda rito. Wow! Kakasimula pa lang, nadudulas ka na.
I burned out like a wandering ember.
Ano,
I shone bright, then my journey was over.
Putang taas pa.
What I sought when I ran was back where I began.
Ah. Taas na namin, oh. Putang ina mo. Ay!
No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home.
Ganda! Ah!
I'm coming home.
<laughs>
Wala.
Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home.
Ganda! Ah. Oh. Taas yun eh. Oh.
Well, I scratched in the dirt for a while.
Solid pre na. Ang ina yun, sumama kayo sa akin. Sabi ko sa inyo.
I gained all that I knew for a price.
Oh, Paul, isipin mo naman ako.
In the end, what I found was nowhere near as nice.
Ganda. Ganda rito.
No matter the rain, no matter the
Solid.
Pag ganito hiking, ganito yung hiking namin, tangod.
storm, I'm coming home.
Ay, mahawak ka ng kamay ng iba.
I'm coming home.
Lagi ang ibig sabihin, ganito ka ano, hindi
Wala na, ayoko na sa'yo.
Leave
dati ko ba humawak ako?
Hindi, ayoko na sa'yo.
open the gate, don't turn off the light, I'm coming home.
Mahawak ka ng kamay ng iba. Ay, gagi.
Though I fought with my claws and teeth,
Gago pala ito eh. Ganda rito. Sulit yung punta namin kahit nakakapagod.
though I elbowed my way to a seat,
Paalam! Uwi na kami.
there be no kind of peace like you beside me. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home.
Mahirap yung pataas ah.
I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home.
Yung plano kong budulin sila, pati ako nabudol ang puta. Dahil hindi dinaanan namin kanina paakyat ng Tila Pilon Hills, di namin, di pa namin dinadaanan yun.
I'm coming home.
<laughs> Wala, hindi pala siya bikeable talaga.
Nothing's as it seems in the photo.
So puro pataas lang kami ng pataas, po sulusong. Wala kaming ginawa kundi magbuhat ng bike, magtulak.
Nothing is as sweet going solo.
Di ba, hindi ko na na-video kasi ang hirap. Pero masaya naman eh.
Nowhere I can ramble or I change my mind.
Masaya experience namin. Pare-paras kami nahirapan.
Slow my